Hello! Welcome to Kayenz Mix Vlog, guys. Salamat sa support nyo. Samahan nyo ako, pupunta kami, sama ko ate ko. Pupunta kami sa gagawa ng pustiso. Oh. Paayos niya tapos ako, matitingnan ko. <laughs> Pero kahit bungal ako, tawa pa rin ng tawa, guys. Kasi just keep on smiling even though the life is so very hard. <laughs> Ganon lang talaga. There's as many trials that we must face and just keep on smiling because we have a shoulder and back. <laughs> Huwag dibdibin. <laughs> Tara guys, samahan nyo kami ng ate ko, guys. Let's go. Tara lang. Tara guys, let's go. Punta na tayo, guys. Hindi, ito. <laughs> Doon yun sa may Julian Felipe, guys. Sa aming brotherhood ang tagagawa ng pustiso. Hindi kasi umano na, lumuwag na yung sa ate ko. Kasi yung umimpis ba yung gilagid na niya, kaya lumuwag na yung ano. Eto na guys, we're all on the way. Libis, ito yung daang bangka guys dyan. Yan. Yan. Sa may Julian Felipe yun guys, pupuntahan natin. Andito tayo ngayon sa Libis Espina, Barangay 18. Yan, may nagpapagawa ng kanilang bahay. Wala sa ko yung ano, bimpo. Tatawa nga ako ni Lito eh. Ayun, tingnan natin kung ano.
Tubal.
May tricycle dyan. Kung wala, lakarin. Ako, palaban ako sa lakaran eh.
Tayo.
Ayan na guys, sumakay kami ng tricycle guys. Kasi yung ate ko, di ganong maka lakad, lakad.
Tama, di naman na ako kalakad-lakad.
Ha?
Tama na ako kalakad-lakad.
Kaya nga, hindi ka nasanay sa ano. Ayan yung Puregold kayo. Puregold. Yan. Dito lang sila sa may, ano ba yun? <laughs> Doon kasi ako sanay sa pagkagaling sa Sabalo, yung ganon sila bago. Pagkagaling sa Barangay 12, ano ba yung basta dito ano. Dito yung bahay ng ninang ni Karen. Lumagpas na pala tayo. Yan, pag alam ko yan, pag doon kasi madalas ako dumaan doon. Baba.
Ito yung barangay, ano guys, Barangay 8. Ayun, malapit na pala tayo. Ayan, doon lang sa may ano kuya, usog pa konti. Doon, no? Ayan, oh, may nagtitinda. Dito na tayo guys. Ayan.
May naiwan po ba sa inyo? Kaya nyo, masasara nyo naman.
Ito ang bilis niya makita. Sabi ko, sabi ng ate ko, asan na ba yung bata? Di ba, magtanong na lang tayo. <laughs> Yung guide, iniwanan kami. <laughs>
Parang si Cayena,
Ay, alam mo namang matutunda, mahirap nang magbabagal na maglakad. Kaya, ha? Sa YouTube? Kalitz at Anjena Adventure. Nagla-live na kami. Araw-araw. Tatlo yung ano namin, channel. Kayenz Mix Vlog, tapos Rincar, para sa aming mga anak. Rincar Mix Vlog at saka CJ Dolorito Mix Vlog.
Naman po kayo? Relax po ah, dila po, dila sa loob. Relax lang po ah.
Yan, sinukatan na guys. Yan. Yan, sinukatan. <laughs> Model. <laughs> Ayan. Siyempre, dalaga yan guys, kaya paganda. Yan. Mahal sa iba guys, magpagawa ng pustiso. Ako saka na yung pustiso kasi unahin muna natin yung ating maintenance, vitamins ni Kalitz.
Kung po kayo sa bahay, sukatan ko pa rin kayo sa taas para makuha ko yung mga ba.
Eh, ano, bitak-bitak na rin. O, ayan guys, yung gawaan niya ng pustiso. May ginagawa siyang pustiso.
Yung pustiso nyo, huwag nyo nang tanggalin. Kukunin ko lang yung sukat.
Kaya makakita ng afam. Iba kasi pag walang ngipin, tapos ano.
Ayoko ng afam.
<laughs> Ayaw daw niya ng afam.
Gusto ko Pinoy.
Yan. Meron diyang Pinoy na naghahanap ng ano. Ito ate ko, available, oh. <laughs> Joke lang. <laughs> Pinag-ano pa, oh. Yung mabait, mapagmahal. Lahat ng M nandyan.
Mamaya eh. Maniwala kayo eh.
Joke lang yung guys, ha.
Po kayo aga. Basa na yan. Kagat po kayo. Yoko po, yoko. Linisin na lang naman natin. Meron nyo.
Ah. Ganyan guys, pag nagpapustiso, sinusukatan yung baba at taas. Parang clay ba? Clay.
Bali, 10 ilalagay natin sa baba. 10 yung dati, no? 10 yung nandun.
Yung taas, wala na ay, oh.
Wala ho. Kukunin ko lang yung sukat.
Ah, yung sukat la, oo.
Kasi ano, yung baba lang naman yung na, ano niya, naka.
Oo, nung nadaano nga. Ako din, papabunot ko muna tong ngipin ko dito eh.
Opo, kayen. Sabihin nyo lang po sa akin.
Chat na lang kita pag ano, pag mayroon na akong atek. <laughs>
Opo. Ay, na-monetize na.
Now,
Eh, kumikita na. Kaya na.
wala pa, nag-iipon pa.
Ah, nag-iipon din. Ah, ano rin yan.
Pag nakabuo na ng 100,
Maraming web. Views lang ng views yun eh. Basta, hindi nyo lang ano.
yun nga. Kaya nga nagla-live kami araw-araw. Kanina nag-live kami. Habang inaantay ko yung reply mo. <laughs>
Ay, opo. Eh, nakatulog ako. Ano ko, nabasa nyo ba?
Nagdalaw.
Nagdalaw ako.
Oo, nagdalaw nga rin kami tuwing Sabado yun.
Tapos, nagdalaw kami nung, ano, manggagawang destinado. Kasi pangalawang katiwala ako eh. Ano po kayo?
Ayan, hindi naman ano. Mahigpit eh, oh. Umupo kayo ulit.
Kung ano naman, buo rin ulit. Kung kadabit, kasi ito, oh, tingnan mo. Ano na rin, maluwag na rin.
Umano na sa ano.
Oo.
Ay, eh, unahin muna natin.
Parang kumakayod na rin dito.
Unahin muna natin yung ano, yung baba.
Oo, dito sa baba. Oo, kung ano naman, sabay mo na lang din.
Sasabay ko.
Palitan, magkano lahat?
Bali, 200 yung isang ngipin. Eh, ano na rin yun, no?
Oo. Bali, magkano lahat? Lahat-lahat.
Bali, ito yung sa taas. Eh, susukatan ko pa kayo. Uli.
Ha?
Susukatan ko pa kayo uli.
Oo.
Oo, kasi, di ba, palitan natin yung ano. Sinukatan ko lang kayo kasama yung ngipin eh.
Susukatan ko ilan.
Para isang lakaran lang kasi mahirap kasi.
Oh, sige po. Oh, sige.
Wow, gusto mo palang pa anuhin yung ano eh.
Sige, okay po, bahala. Yes, ano na ulit sa akin? Kung dati po,
Kasi ano, parehas na silang ano na eh.
kung dati, sinil ko kayo ng 4.8 ba yun? 4.5? Eh, bawasan nyo na ng 500. Ayun na kayo, di ba? Para sa inyo na yung 500. Kasi na, alam nyo na naman dito eh.
Hindi ko matandaan eh.
4.5 po, inano ko sa inyo.
4-5?
Oo, bali 4 na lang. Talagang paano nyo na. Eh dito, pag inano ko kasi yung baba nyo, maano na natin.
Oo, para ano na, isang lakaran na lang.
Andito yung mga motor ko eh.
Kasi ito busy, hindi ko rin maano.
Ito naman, pag ano, madali na matandaan. Sige, sukatan ko pa kayo. Kaya nyo tanggalin yung taas?
Oo.
Ayun, matatanggal ko.
Mabilis na lang eh, oh. Para isang lakaran na lang din.
Opo.
Kasi ano eh, talagang ano na rin to, papalit na rin dahil lumuluwag na rin, kumakayod na rin dito sa ano ko dito.
Eh, kasi yung umaano ba yung gilagid niya ka, Dave?
Lagid,
Matagal.
O, yung kupos na, yung,
umimpis na.
Matagal, oo.
oo, kaya lumuluwag ano, kasi umaano na.
Umimpis na talaga.
Sige, sukatan ko pa kayo.
Para ano,
Kung sa Bisaya pa, kupos na.
Opo, so.
Oh. <laughs>
para isang lakaran na lang.
Ano sabi mo, anak? YouTube, anak. YouTube yun ang nilalive namin. Kalitz, search mo, Kalitz Adventure. Kalitz and Jenna.
Sa YouTube mo tingnan nak.
Sa YouTube. Punta ka sa YouTube tapos i-search mo, Kalitz.
Buksan mo ba yan, tay? Hindi na, mag-open. Hindi na, hindi ako.
Para isang trabaho na lang, kalabit, no?
Oh, tsaka isang lakaran lang.
Oo, kasi pa, ano naman,
Ay, dito alam niyo na, at least alam niyo na yung gawaan ko.
Ha?
Alam niyo na.
hindi ko nga pa nga po siguro kaya.
Hindi ko kasi madala to dun eh.
Yan, sinukwatan uli, guys. Kasi ano na lang, up and down na lang ang ano, baguhin na lang lahat.
Meron pang tatlong channel, be. Kayenz Mix Vlog. Ito, binibidyo ko to, Kayenz Mix Vlog to. Doon mo to mapapanood. Yan yung nila-live na namin araw-araw. Tuwing alas 12, minsan launa, alas 12. Yan.
Ng hapon, no?
Oo.
Ng hapon.
Minsan 11:30 kami nag-start pag may lakad. Ay, merong na ano.
Hindi, oh. Huwag niyong pahirin, matatuyo yan.
Para palang clay yan. Nahulog. <laughs>
Nagpunta kami ng tindahan. Sabihin, oo. Alam na nila yun. Sabihin mo ano ah. Hugasan ko na yung mga pinggan, sabi ni nanay, pinapagalitan ako.
Ano sabi ko sa'yo? Ba, naghugas ng pinggan? Ay, matigas ang ulo mo. Yari ka.
Ano po kayo? Sige na po. Mumog po kayo.
Mumog ka daw. Tumitigas pala yan. Yan yung mga klase ng ngipin.
Ito po yung mga itsura ng ano.
Yung ore. Yan. Ah. Yan guys, yung mga kung anong, ano namang, ano to, anong type? <laughs> Type.
New Ace po, US plastic. Tapos mayroon namang mga US porcelain.
Ah, yan. Oh. Anong, alin dyan ang, alin ang, kumbaga sa ano, matibay talaga dyan?
Hindi tayo gumagamit ng China. Yan po, yan yung New Ace. Tsaka yung Formatron.
Ah, yan. Ah. Alin dyan yung US?
Yan. Puro US po yan, lahat.
Ito, lahat? Ah, puro US lahat yan.
Puro US brand.
Ayan guys.
Liwanag na ano niyo po kayo.
Ayan guys, oh.
Tanggal nyo nga po kayo. Medyo ma... Ano ba gusto niyo? Kagat po kayo? Normal. Yan, angat. Ano po? Okay, kasi yung isa. ATM.
Taga po kayo. Okay na po. Sige po. Monday po. Para dito kayo mag-ano. Sinabi ni ano.
Monday puntahan dito.
Oh, Monday po. Monday.
Monday ng anong oras?
Ng hapon po.
Hapon din.
Monday ng hapon. Ganitong oras po.
Di mo ba madala doon?
Ay, ano nyo na po? Eh, kasi ho, baka may kikiskisin pa ako, kagaya dati. Na, ay, na nyo po ako. Para pag alis nyo,
Ah, sige.
Ay, wala pa namang maiwan sa bahay. Pag Monday.
Oo.
Linggo na lang.
pwede naman eh, sige. Ha?
Eh,
Pag ganito na lang din uli, Brad.
pag,
Sige ho, bagay maginagamit pa naman kayo, no?
Oo.
I-clear ko muna siya.
Oo.
O, sige, ganun na lang. Para dito kayo makarating. Okay po, ah.
Kasi ano, wala na lang, hindi pwedeng iwanan.
Ay, wala talaga. Linggo lang talaga may naiiwan.
Sabado at saka Linggo lang.
Purasan niyo po yun, ano nyo.
o kaway ka. Dito sa salamin ka natin ngayon ah.
Ito po, ah. Hindi pala ilan yung sa, ano po, linggo. Eh, di ganun na lang, kaya na.
Oo.
Total, may ginagamit pa naman si ka, ano.
Oo, Lunes ng hapon. Kasi gagawa ako ng suman Lunes eh.
Do, hindi, sabi niya po, linggo. Para mas,
Ah, Linggo?
Sabado at Linggo lang ang bakante.
Sabado at linggo, kaya Sabado.
Ah, chat mo ko pag tapos na.
Ganun na lang po. Opo, sige po, oh.
Saglit lang naman siguro, no? Sabado ng ano.
Sabado.
Oo, ganitong oras.
Oh, sige po, ganito oras.
Oh, sige, sige.
Kahit tanghali. Ano, may tao naman pala raw pag Sabado, na, mga teacher po pala sila ka, ano, no?
Oo.
Mm.
Oo. Si Ronald.
Oh, sige po. Oh, sige po. Ganun na lang po, ano?
Sa next week, next Sabado na. Oh, sige.
Opo, ganun na lang po. Ano? Po.
Oh, sige na. Bye-bye na. Okay, salamat.
Alis na rin kami kadabi kasi ano.
Opo, oh, buti nakarating po kayo dito, ha?
Salamat.
Oo, eh, sinabi mo na ano eh.
<laughs> Kasi iniisip ko anong ano ko ron.
<laughs> Eh, kasi kung noon sinabi mo na ano, na ganon.
<laughs> Pasensya na po kayo dito sa tahanan namin, ha.
Kaya nga, nag-istorbo ako dito dahil siya yung may alam. Wala.
Eh, ang alam ko lang doon lang din sa tindahan eh.
Opo, ngayon po alam niyo na. Opo. Ito, alam niyo na yung bahay namin.
Hindi ko alam. Kaya pala si Kalab, sabi ko, sila, parang hindi kumatango lang siya. Sabi ko, asan si Kadabid? Kasi hindi ka niya tinawag. Sabi niya, sa bahay. Ha? Saan bahay?
<laughs> Akala niyo bahay namin yun.
Ang akala ko talaga, oo.
Oh. Di po, dito. Si Galito nakarating na rito.
Oo, eh, yun. Si Kalito yun. Kayena ko eh.
<laughs>
Hala. Dapat yan, inaano mo nga yan eh. Binablog mo na eh.
Opo, hindi ko pa ina-vlog na ano yung araw-araw kong ginagawa.
Ba yung aking
Oo,
Pwede yung ginagawa namin kung kami fishball. Araw-araw yun.
mag-ano ka, mag-vlog ka na.
Maganda yung mga ano niyo, ano bang phone niyo?
Ay, naiwan ko yung ngipin ko dyan sa ano.
Ay, hindi po. Wala po kayo binigay.
Wala.
Baka sa bag niyo po.
Hindi, nasama siguro sa clay.
Wala po. Nasa bag, ano niyo po? Nasa bag po. Wala po sa clay eh. Sige po, bago po kayo.
Nagbabalag po kayo.
Mm.
Nagpa-vlog si Sai.
Oh, shout out anak. Shout out.
Ito po. Ito po.
Pa, mag-search na ako pa.
Nakinuha na ba yun?
Saan niyo po nilagay?
Sa bulsa, baka hindi bulsa.
Sa bulsa po.
Tingnan mo, baka
Sa bulsa.
Papa!
Ano man yun sa baba?
Ayun.
Hindi, sa baba.
Yung sa taas.
Eh, saan niyo po nilapag?
Papa, charger.
Laglag.
Yung taas.
Wala tuloy akong gamitin, nawala.
Baka nandyan ka, Deb.
Tingnan, pakitingnan mo nga sa kli, Brad.
Wala po. Saan niyo ba?
Kasi sabi mo kasi ano, nakasama yun.
Wala po.
Nakasama yun. Kasi nung inano yung unang claim mo na ano.
Ay, hindi po. Makikita ko po yung kung nandito.
Oo.
May naano po kayo. Hindi, dyan lang naman eh. Alis ka dyan.
Wala talaga.
May
Wala man sa talaga sa bulsa ko. Baka kasi nung inano yung unang sukat mo
Wala.
Wala ba, baka,
Nandito na po tayo ah.
sa clay.
wala bang ano dito?
<laughs> May inaano ba si Bruce ko? May nginatnat? Wala.
Hindi yung unang kuan mo, Brad, yung talagang sa clay.
Hindi, wala na yung aso nung inano mo eh.
Yung sa clay mo unang paglagay na ano, nasama yun siguro. Ah. Wala.